Nakabangga ng housemate si Larkin sa bar. Habang kanilang nasalubong ang ex ni AZ, mas nagiging protective si Ralph na hinawakan ang kanyang bewang. May pasulyap-sulyap pa si Larkin sa ex. Ngunit dire-diretso na silang dalawa ni Ralph. Halatang nais umiwas sa gulo. Isang knight in shining armor ni AZ si Ralph at wala din itong takot dahil nga ay isang judo captain ng Ateneo. Kitang-kita si Josh na sinundan sina Ralph at AZ. Sa videong ito ay nagtakbuhan sina Kira at AZ at kapansin-pansin ang sombrero ni Ralph na nasa kay AZ na. Si Ralph ay nasa kanyang tabi lagi upang siya'y protektahan. Eto naman nang sila ay nasa labas na, silang dalawa na lang. Hindi nilubayan ng dalawa ang isa't isa. Ano na kaya ang susunod na nangyari after nito? Malamang ay inihatid ni Ralph ang dalaga sa kanila. Magbabay hanggang sa may kiss kaya? Sobrang nakakakilig na mag-overthink. Kahit nasa malayo ay bumagay kay AZ ang sombrero ni Ralph. Nakatalikod man ay madodrawing mo ang angking ganda na suot ang red cap. May fan na lumapit na napaghiwalay sa kanila ng ilang metro ang layo. Ngunit si Ralph ay tila balisa kaya't lumapit ng mas malapit kay AZ at hinawakan muli ang bewang. Ikaw, anong masasabi mo dito?